Samantala, nasa kote ng mga otoridad po ang apat na sospek na sangkot sa pagnanakaw ng humigit kumulang one hundred thousand pesos mula po sa isang kumpanya sa Candon City, Ilocos Sur. Ayon po sa isang empleyado na nakasaksi po sa nasabing insidente, nilapitan umano siya ng dalawang armadong lalaki, tinutukan ng baril at pinilit na ituro ang kinaroroonan ng iba pang kawani ng kumpanya. Samantala, ang uh, dalawa pang sospek ay pumasok naman sa isang silid kung saan uh, ginawang hostage ang isa pang empleyado upang sapilitang ituro kung saan nakalagay ang mga pera ng kumpanya. Natangay ng mga sospek ang humigit kumulang one hundred thousand pesos mula sa isang malaking itim na cash box at three thousand pesos mula naman sa isa pang maliit na kahon. Kasama rin na naninakaw ang dalawang smartphone na tinatayang nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos. Matapos ang insidente, tumakas ang mga sospek sakay ng isang maroon na sedan. At gayon, uh, gayon man, agad na nagsagawa ng dragnet operation ng mga pulis na nagresulta ng pagkakahuli sa mga ito na sa bahagi ng National Highway ng Barangay Poblacion, uh, Sudipen, La Union uh, sa parehong araw ng insidente. Patuloy ang sinasagawang investigasyon upang tukuyin uh, kung may iba pang sangkot sa krimen uh, at mabawi ang mga ninakaw na ari-arian.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.